Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan ng asawa mo, partner mo, boyfriend o girlfriend mo? Dahil sa hindi ninyo pagkakaintindihan sa isa't isa, kaya ikaw ay pinagpalit sa iba. Gusto mo ba na siya ay mababawi o di kaya siya ay kusang bumalik sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon at dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng target o ng taong gusto mong gawa nitong ritual. Isulat mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng isang puting kandila, pula o pink ay pwedeng gamitin kung anong meron kayo sa tatlo na binanggit ko. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng pangsindi, lighter o posporo, at sindihan mo lamang ang kandila na hawak mo. At pagkatapos mo nang sindihan ito, kunin mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido at ilagay ito sa harapan mo at pagkatapos patakan mo lamang ang kanyang pangalan sa papel. Kahit ilang patak, basta mapatakan mo lahat ang kanyang pangalan at apelyido. At habang pinapatakan niyo po ang kanyang pangalan sa kandila, ay sabay niyo po banggitin ang spell na ito. Ikaw ay iiyak at magmamakaawa at kusang babalik sa akin. Banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo. At pagkatapos mo nang mapatakan lahat at pagkatapos mo nang sambitin o banggitin ang spell, ay pwede mo nang ihipan ang kandila at itago mo na itong papel. Pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic at pwede mo rin ito tupiin at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay iiyak at magmamakaawa at kusang babalik sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.